Mag-iingat na ho kayo sa susunod, ha?
Pasensya ka na, Conchita, ha? Nasaan na pala yung mga magulang mo?
Nung nagpakasal po kami ni Simplicio, bumaba na po ng bayan sina Inay at Itay. Kami na lang naiwan dito sa bundok.
Eh, nasaan? Nasaan ang asawa mo?
Nasa dalampasigan po. Nagbabaka sakaling may mahuhuling isda.
Naku, bantayan mo ang asawa mo. Conchita, baka iba na yung binibingwit niya.
Eh, hindi naman po siguro ganon. Iba si Simplicio. Mahal niya ako.
Conchita, balita ko, kahit kasal kayo ni Simplicio, marami pa rin siyang babaeng magmamahal sa kanya. Tandaan mo, kapag tinali ang manok, madaling hulihin. Sige, alis na kami.
Simplicio, dito lang palang kita mahanap. Ito, dinalan kita ng pagkain, no?
Maring, alam mo may asawa na ako, di ba? At kahit kailan, hindi ako papatol sa'yo.
Ano ka ba? Hindi ko naman sinabing patulan mo ko ngayon. Ibig ko sabihin, pwede naman sa ibang araw, di ba?
Maring, yun na. Maring, tanggalin mo na yan. Baka may makakita pa sa atin dito.
Simplicio! Mga hayop kayo. Hayop ka, Maring. Hayop ka!
Ano? Di mo ako matawag na ahas, no? Sino ngayon ang tunay na hayop? Magsama kayo ng kakambal mong ahas!
Papatay kita. Hayop ka!
Dali, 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 dali!
Sige!
Hoy! Tumigil kayong dalawa! Mahal, ibaba mo yan. Sige na, ibaba mo yan. Baka magkasakitan pa kayo. Sige na, ibaba mo na yan.
Patawarin mo ako, Conchita. Hindi na ako uulit. Ah!
Bakit mo ba ito nagawa sa akin?
Conchita, magpapaliwanag ako. Sige na. Gusto ko magpaliwanag muna sa'yo. Conchita, aminin ko, ha? Matagal na ako nilalandi ng babaeng yon, pero hindi ko siya pinapansin. Siya ang unang yumapo sa akin eh. Pero nakita mo naman, nakatalikod na ako. Sa tingin mo ba, kaya kitang saktan? Magagawa ko ba sa'yo yun?
Paano? Ang daming babae dyan. Yung pinanganak na normal. Yung hindi pinagchichismisan. Yung walang kakambal na ahas. Paano kayo pagpalit mo ako sa kanila?
Conchita. Conchita. Tingin mo nga ako. Tingin mo ako. Conchita, ni minsan, ni minsan hindi ako tumingin sa ibang babae. Ha? Conchita, minahal kita. Kung sino ka man. Conchita, mahal kita. Conchita, ikaw ang tinitibok ng puso ko. Conchita, mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita.
Mahal na mahal din kita.
Mahal kita, Conchita.